Kabit na natin. Tapos i-on natin. Tingnan natin kung puputok. Ayun, pumutok.
Okay mga boss idol, no? So ito po yung upload ko nung nakaraan mga boss idol sa pumuputok na fuse. At nakailang palit na ng fuse si boss idol pero pumuputok pa rin. At base po sa pag-isolate natin sa problema ay sa wiper po ang problema kaya pumuputok yung fuse. Kaya tinanggal na natin yung wiper. At tatlong allen bolt lang kailangan natin tanggalin para matanggal natin yung assembly ng wiper. At ngayon naman ay tatanggalin natin tong anim na 6.5 mm na screw bolt para mabaklas natin yung cover. At yan mga boss idol, pwede na natin tanggalin yung kanyang cover. At kung mapapansin natin sa loob ay puro kalawang na siya at halatang basa siya ng tubig. At wala na rin natirang grasa. Ngayon naman tatanggalin na natin tong rod at saka itong gear para makita natin kung anong naging problema, bakit siya pumuputol ng fuse. At sa pagtanggal nitong gear na to mga boss idol, kailangan natin tanggalin yung mga clip dito at dito sa likod. Yan, so apat na clip yan mga boss idol. Yan yung tatanggalin natin. At wala tayong special tools para pangtanggal ng clip, so ginamitan ko lang ng circlip. Pwede rin natin gamitan ng long nose mga boss idol. Itapat lang natin siya sa clip at pukpukin lang natin ng dahan-dahan hanggang sa makalabas na yung clip. So ganito yung magiging itsura ng clip mga boss idol. So nakalabas na siya ng konti, no. Ang gagawin naman natin ay sisikwatin natin siya ng flat screw. Ganyan lang po ginagawa ko mga boss idol para hindi natin mawala yung clip. So ayan mga boss idol, natanggal na natin yung clip. Ito po yung itsura ng clip mga boss idol. Napakaliit po niyan. Ganun lang din gawin natin dito sa isa pang clip mga boss idol. Itutulak lang natin siya ng circlip tapos pukpukin natin ng dahan-dahan. Baka kasi tumalsik yung clip pag nasobrahan natin ng pukpok. So ganyan lang mga boss idol, palalabasin lang natin ng kaunti yung clip saka natin sisikwatin ng flat screw para maiwasan nating mawala yung clip. Yan, at natanggal na natin yung dalawang clip mga boss idol. Pwede na natin tanggalin yung kanyang rod. Pero bago yan, may tatanggalin muna tayong dalawang washer dito. Yan, sisikwatin na natin yung rod mga boss idol. Pasensya na sa video dahil hindi ko napansin na hindi na pala nakasentro. Yan, no? So sisikwatin na natin para matanggal yung rod. Since na natanggal na natin, so dito naman tayo sa likod. Pero check na rin natin tong ihi ng wiper. So okay naman siya. Hindi naman siya nag-stack up. Itong gear na lang yung tatanggalin natin. May clip din dito sa likod. Tatanggalin din natin yung C-clip para matanggal natin yung gear. So ganun lang din ulit mga boss idol. Gamitan natin ng circlip or long nose. Tapos pukpukin ng bahagya. Palalabasin lang natin ng kaunti yung clip tapos tsaka natin sikwatin ng flat screw. Huwag po natin diretsuhin palabasin yung clip, baka tumalsik at maiwala pa natin yung clip, no. So ganyan lang gagawin natin mga boss idol para maiwasan natin mawala yung clip. Ayan, at tanggalin na natin yung clip, pati na rin tong washer dito mga boss idol. Tsaka natin pukpukin itong gear para makalabas. Ganyan lang mga boss. Ayan mga boss idol, so nakita na po natin yung problema bakit siya pumuputol ng fuse. So hindi po siya stuck up mga boss idol, dito po ang problema sa kanyang pin. Kung mapapansin nyo dyan sa kanyang pin, no, sa pangatlong pin, So bali na po yung isang pin. Kaya nag-loose contact siya at nang mangyayari dyan, wala siyang return. Kaya pinuputol niya yung fuse dahil hindi na siya makapag-return. So hindi na natin babaklasin yung ihi ng wiper. Ito na lang yung gagawa natin ng diskarte mga boss idol, para hindi na siya puputol ulit ng fuse. At ngayon naman ititesting lang muna natin to na wala yung kanyang gear. Kung dito ba talaga sa pin yung problema at kung hindi na ba puputok yung kanyang fuse. Kakabit lang muna natin mga boss idol. Yan, at ididikit lang muna natin to dito sa kanyang body ground. Check natin kung iikot pa yung armature. Ayan mga boss idol, no, kitang kita po natin umiikot po siya. So gumagana po yung ating wiper at hindi na rin siya pumuputol ng fuse dahil hindi naman nakakabit yung gear. So dito nga sa pin ng kanyang return, problema mga boss, kaya siya pumuputol ng fuse. Kaya ang gagawin natin dito, dahil napakamahal naman ang assembly ng wiper at wala rin nabibiling pin lang. So gagawan lang natin to ng paraan mga boss idol, i-condemn lang natin to para naman makasave yung ating boss idol. At dahil nga maiksi na yung kanyang pin at para maiwasan na rin natin magka-problema mga boss idol, i-condemn lang natin to. Ang gagawin natin ay kukunan natin to ng linya. So ang mangyayari dito mga boss idol, gagana naman yung wiper pero wala na siyang return. I-explain ko na lang mamaya mga boss idol kung ano po yung return niya. So ayan mga boss idol, no? So hindi na po ako nagdalawang isip na putulin yung linya ng return. At ang linya po ng return dito mga boss idol ay kulay pula at kulay orange. So ang gagawin natin dito, ititip na lang natin to. Yan, at binalot lang natin ng tape para malinis pa rin tignan. Nilinis ko na rin pala to mga boss idol at ibabalik na natin. Bago natin kabit yung gear ay lagyan lang muna natin to ng grasa. Pag nalagyan na natin ng grasa ay kabit na natin yung gear. Ibalik na rin natin yung rod at saka yung washer at saka yung clip. Kapag balik naman ng clip, so gamitan lang natin ng pliers. Ipitin lang natin para makapasok sa guide. At pag nabalik na natin lahat, kabit na rin natin yung takip. At yan mga boss idol, so kinabit ko na yung socket. At ititesting lang muna natin yung wiper kung iikot pa ba siya at hindi na ba siya puputol ng fuse. Dahil tinanggalan na natin siya ng return. Yan mga boss idol, so umiikot naman siya. At sa kanyang return naman, kusa siyang babalik doon sa gilid pag in-off natin yung wiper. At dahil condemn na yung return nito, pag in-off natin yung wiper, kung saan siya banda in-off natin ay doon din siya hihinto. Tingnan nyo mabuti mga boss idol ha, off natin siya. Ayan, at bigla siyang huminto. So wala siyang return, so hindi na siya pupunta doon sa gilid. Example, pag nag-off ka ng wiper na nasa gitna yung wiper natin, so doon din siya hihinto dahil wala na siyang return. So ito lang po yung remedyo natin mga boss idol para hindi na mapalaki yung gastos ni boss idol. At ikabit na rin natin to mga boss idol. Yan, at kinakabit ko na yung blade para makita natin siya ng maayos. At ito na po yung wiper na no return mga boss idol. So pag in-on natin siya, gagalaw siya. Pag in-off natin siya, hihinto na rin siya. Di katulad sa stock na pag in-off natin, pag nasa gitna tayo nag-off, kusa siyang pupunta doon sa gilid. At dito mga boss idol, dahil no return na siya, ganyan na yung mangyayari mga boss idol. Pag off natin sa wiper, doon din siya hihinto. Hindi po siya advisable pero ito lang po yung paraan natin para makales tayo sa gastos. So kahit papaano mga boss idol, hindi na siya pumuputol ng fuse, no. At napagana pa natin yung wiper, horn, tsaka signal light. So ganyan lang yung tips natin mga boss idol. At okay na yung wiper pero no return lang siya. Ang importante ay may wiper tayo at hindi siya pumuputol ng fuse. Thank you for watching mga boss idol. See you in my next videos.